Paano kung ang susi sa pagbubukas ng hindi maisip na yaman ay nasa mga bituin? Aquarius, sa Agosto 25, ang uniberso ay nakahanay pabor sa iyo, nag-aalok ng isang natatanging pagkakataon na magamit ang enerhiya na sobrang lakas, na maaaring magbago ng iyong pang-finansyal na hinaharap magpakailanman. Ang kailangan mo lang ay isang simpleng ritual, isang maliit na hakbang na maaaring magbukas ng kasaganaan ng yaman na hindi mo akalain na posible. Handa ka na bang gamitin ang cosmic na biyayang ito? Sa loob ng mga siglo, tinitingnan natin ang mga bituin para sa gabay, kung ito man ay sa pag-ibig, buhay, o sa ating kapalaran. At Aquarius, ang kosmos ay may espesyal na inihanda para sa iyo sa Agosto 25. Sa isang mundo kung saan ang yaman ay tila mailap, ang bihirang pag-aalin ng mga bituin ay narito upang mag-alok sa iyo ng isang pagkakataon na minsan lang mangyari upang makaakit ng kasaganaan. Ang kailangan mo lang ay isang maliit at simpleng ritual, isang hakbang na kumikilos sa mga enerhiya na namamahala sa uniberso. Hindi lang ito tungkol sa pera, ito ay tungkol sa pagbubukas ng agos ng kasaganaan sa bawat aspeto ng iyong buhay. Kung ikaw man ay nasa abalang mga kalye ng Manila o sa tahimik na mga sulok ng mga lalawigan, ang uniberso ay nag-aalok sa iyo ng isang sandali ng pagbabago. Halina't tuklasin natin kung paano mo maaaring samantalahin ang sandaling ito upang maipakita ang yaman na matagal mo nang pinapangarap. Ang kahalagahan ng cosmic na enerhiya. Ang uniberso ay punong-puno ng mga hindi nakikitang puwersa, mga enerhiya na humuhubog sa ating mga buhay sa mga paraang madalas ay hindi natin lubos na nauunawaan. Ang mga puwersang ito ay namamahala sa lahat ng bagay mula sa pinakamaliit na mga partikulo sa ating katawan hanggang sa galaw ng mga planeta na milya-milya ang layo. Habang tayo ay patuloy na naglalakad sa ating araw-araw na buhay, ang enerhiya sa ating paligid ay patuloy na nagbabago, na nakakaapekto sa ating mga aksyon, pag-isip, at maging sa ating tagumpay sa pinansyal. Ngunit paano kung sasabihin namin sa iyo na sa mga partikular na kaganapang kosmiko, tulad ng mangyayari sa Agosto 25, nag-aalok ang uniberso ng isang makapangyarihang pagkakataon para sa pagbabago? Aquarius, isang air sign na kilala sa katalinuhan, inobasyon, at pananaw para sa hinaharap, ay kakaibang nakahanay sa uniberso sa panahong ito. Ang Aquarius ay pinamumunuan ng Uranus, ang planeta ng pagbabago, teknolohiya, at biglaang mga tagumpay. Isa itong tanda na namumuhay sa mga bagong ideya at sariwang pananaw. Ngunit higit pa sa pagiging simbolo ng pagbabago, ang Aquarius ay konektado sa makatawid ng tao at kasaganaan. Ang enerhiya ng Aquarius ay hinihikayat tayo na magsanib sa ating mas mataas na sarili, hindi lamang tinatanggap ang material na yaman, kundi pati na rin ang yaman ng kaalaman, layunin at paglago.
Ang Agosto 25 ay magdadala ng isang bihirang pag-aalin ng mga planeta na magbibigay sa Aquarius ng isang cosmic na tulong upang makaakit ng yaman at kasaganaan. Hindi lamang ito tungkol sa swerte o pagkakataon, ito ay tungkol sa pag-aalin ng mga enerhiya na makakatulong sa iyo na maisakatuparan ang iyong mga hangarin. Kapag ang mga bituin ay nag-alin, ang daloy ng enerhiya ay nasa pinakamataas na antas, na lumilikha ng isang bintana ng pagkakataon kung saan ang iyong mga pag-isip, intensyon, at aksyon ay na-amplify. Para sa mga Pilipino, na kilala sa kanilang katatagan, pagiging resourceful, at malalim na koneksyon sa espiritual na mundo, ang pag-aalin na ito ay nag-aalok ng isang natatanging pagkakataon upang magamit ang enerhiyang ito. Ang kulturang Pilipino ay laging pinahahalagahan ang kasaganaan, hindi lamang sa material na yaman kundi pati na rin sa komunidad, pagmamahal, at espiritual na paglago. Ang cosmic na pag-aalin sa Agosto 25 ay tumutugma ng malalim sa mga pagpapahalagang ito, at pinapalakas ang ideya na ang yaman ay hindi lamang tungkol sa kung ano ang mayroon tayo, kundi kung paano tayo nabubuhay at ibinabahagi ang kasaganaan na yon. Isipin mong ikaw ay nakatayo sa gilid ng isang malaking pagkakataon, alam mong handa ang uniberso na suportahan ka. Ang enerhiya ng Aquarius, na may koneksyon sa inobasyon at pagbabago, ay nag-aalok sa iyo ng perpektong sandali upang magsimula patungo sa pagtamo ng iyong mga pangarap. Ang alignment na ito ay nagdadala ng kalinawan at layunin, hindi mo na mararamdaman ang pagkabagot sa paulit-ulit na siklo ng paghihirap at pagdududa. Sa halip, ikaw ay magiging inspiradong kumilos, gamitin ang enerhiya sa paligid mo, at maisakatuparan ang tunay mong nais. Sa sandaling ito, sinasabi sa iyo ng uniberso na ngayon na ang oras upang manguna. Hindi lamang ito tungkol sa paghihintay para sa isang himala, ito ay tungkol sa pagsasaalin ng iyong intensyon sa cosmic na daloy, alam mong ang iyong mga aksyon ay sinusuportahan ng mismong mga puwersa ng uniberso. Ang ritual na magbubukas ng kasaganaan. Ngayon na nailahad na natin ang cosmic na enerhiya na pumapalibot sa Aquarius at ang pag-aalin na mangyayari sa Agosto 25, oras na para ibunyag ang ritual na magbubukas ng yaman na iyong hinihintay. Ang ritual na ito ay simple ngunit makapangyarihan na kumikilos sa mismong esensya ng enerhiya ng Aquarius, pagbabago, inobasyon, at daloy ng kasaganaan. Ang kailangan mo lang ay isang tahimik na lugar, ang iyong nakatutok na layunin, at ilang kagamitan upang makonekta ka sa uniberso. Hakbang isa, ihanda ang iyong lugar. Magsimula sa paggawa ng isang sagradong lugar kung saan maaari kang mag-isa at hindi maistorbo. Maaaring ito ay isang tahimik na sulok ng iyong tahanan, isang lugar sa labas na napapaligiran ng kalikasan, o anumang lugar kung saan ikaw ay komportable at mapayapa. Ang pinakamahalaga ay alisin ang anumang mga distraksyon.
Patayin ang iyong telepono, isara ang mga pinto, at huminga ng malalim upang magpakalma ng iyong isipan. Nais mong matiyak na ang iyong enerhiya ay kalmado at handang tanggapin ang makapangyarihang pag-aalin na malapit ng maganap. Sa kulturang Pilipino, ang gawaing paglilinis ay madalas na simboliko ng pagtanggal ng negatibong enerhiya at paggawa ng puwang para sa magandang kapalaran. Maaari mong isaalang-alang ang paglilinis ng lugar gamit ang insenso o sage upang mag-anyaya ng proteksyon at positibong enerhiya. Ang maliit na ritual na ito ng paglilinis ay magtatakda ng tono para sa makapangyarihang pagbabago na malapit ng mangyari. Hakbang 2, kolektahin ang iyong mga kagamitan. Hindi mo kailangang maraming kagamitan para sa ritual na ito, ngunit ang mga gamit na gagamitin mo ay puno ng layunin. Kolektahin ang ilang bagay na makakatulong sa iyong kumonekta sa enerhiya ng uniberso. Isang maliit na kandila, ito ay sumasagisag sa liwanag, kalinawan, at manifestasyon. Isang piraso ng papel at panulat, gagamitin mo ito upang isulat ang iyong mga layunin at hangarin sa pinansyal. Isang kristal o batong panghiyas, ang Aquarius ay pinamumunuan ng Uranus, ang planeta ng inobasyon at mga breakthrough. Ang clear quartz, amethyst o citrine ay magiging perpekto. Ang mga batong ito ay kilala sa kanilang kakayahan na magpalakas ng enerhiya, tumutulong na magtuon ng iyong mga layunin. Isang maliit na mangkok ng tubig, ang tubig ay kumakatawan sa daloy ng kasaganaan, at ang presensya nito ay magsisilbing paalala na ang yaman ay tulad ng isang ilog, palaging dumadaloy, palaging umaagos. Hakbang 3, i-set ang iyong layunin. Magsimula sa pag-upo ng komportable at pagpikit ng iyong mga mata ng ilang sandali. Huminga ng malalim upang pakalmahin ang iyong isipan. Isipin mong ikaw ay nabubuhay na sa kasaganaan na iyong ninanais. Makita mong ang pera ay dumadaloy sa iyong buhay, maramdaman ang mga oportunidad na dumating ng walang kahirap-hirap, at ipinta ang iyong sarili na tinatamasa ang tagumpay na matagal mo nang pinangarap. Ang mas vivid mong mailarawan ito, mas magiging malakas ang iyong layunin. Kapag lubos mong na-envision ang pakiramdam ng kasaganaan, kumuha ng papel at panulat, at isulat ang mga partikular na layunin na nais mong i-manifest. Maging tumpak at malinaw hanggat maaari. Nais mo bang dagdagan ang iyong kita? Magtayo ng bagong negosyo? Makaakit ng pinansyal na kalayaan? Isulat ito sa kasalukuyang tense na parang ito ay nangyayari na. Halimbawa, inaakit ko ang perpektong oportunidad upang dagdagan ang aking yaman. Tinatanggap ko na ngayon ang mga hindi inaasahang biyaya. Ipinamanifest ko ang kasaganaan sa lahat ng aspeto ng aking buhay. Kapag nagsusulat ka, itinataguyod mo ang iyong layunin sa pisikal na mundo.
Ang mga salitang nakasulat sa papel ay nagsisilbing plano para sa enerhiya na malapit mong tatawagin sa iyong buhay. Hakbang 4, sindihan ang kandila. Ngayon, kunin ang kandila at sindihan ito na nakatuon sa kanyang apoy. Ang apoy na ito ay sumasagisag sa apoy ng pagbabago. Ito ay kumakatawan sa iyong koneksyon sa uniberso at tinutunaw ang anumang pagdududa o hadlang na pumipigil sa iyo upang makamit ang iyong mga layunin. Habang ang apoy ay kumikislap, makita mong ang iyong mga pinansyal na hangarin ay nagiging realidad. Tingnan ang liwanag na lumalawak at bumabalot sa iyong mga layunin, ginagawang konkretong mga resulta. Hayaan mong punuin ng init ng liwanag ng kandila ang iyong lugar, gabayan ka patungo sa yaman na iyong hinahanap. Hakbang 5, i-activate ang tubig. Habang ang tubig ay nasa harapan mo, maglaan ng sandali upang pag-isipan ang daloy ng kasaganaan. Isipin ang tubig bilang isang representasyon ng yaman, palaging dumadaloy, palaging magagamit. Habang inilalagay mo ang iyong mga kamay sa ibabaw ng tubig, envision na ito ay sumisipsip ng iyong layunin. Maaari mo pang itagilid ang iyong mga hangarin sa tubig, bukas ako sa pagtanggap ng pinansyal na kasaganaan. Naway dalhin ako ng uniberso sa kung ano ang kailangan ko. Hawakan ang enerhiyang ito ng ilang sandali, at hayaan ang tubig na magsilbing daluyan ng uniberso upang dumaloy ang kasaganaan sa iyong buhay. Kapag nagawa mo na ito, uminom ng kaunting tubig. Sa pagpasok nito sa iyong katawan, simboliko mong iniimbitahan ang yaman at kasaganaan sa iyong buhay sa mas malalim na antas. Hakbang 6, tapusin ang pasasalamat. Bago mo tapusin ang iyong ritual, magpasalamat sa uniberso. Pasalamatan ang mga bituin, mga planeta, at ang enerhiya ng Aquarius sa paggabay sa iyo patungo sa sandaling ito ng pagbabago. Magtiwala na ang uniberso ay narinig ang iyong kahilingan at nagsimula ng magtrabaho upang matupad ang iyong mga hangarin. Mahalaga na bitawan mo ang anumang pagkakabit sa kung paano darating ang kasaganaan. Alam mong paparating na ito. Hihipan ang kandila upang tapusin ang ritual na nagpapahiwatig na ang iyong layunin ay naitakda na sa galaw. Maaaring tapos na ang ritual, ngunit ang enerhiyang iyong inactivate ay patuloy na magtatrabaho pabor sa iyo. Paano nagdadala ng yaman ang ritual na ito? Ngayong naiintindihan mo na kung paano ang ritual na ito ay may kaugnayan sa enerhiya ng Aquarius at ang pag-aalin na mangyayari sa Agosto 25, maaaring iniisip mo, paano nga ba nagdadala ng yaman ang ritual na ito? Hindi lamang ito tungkol sa pagsunod sa mga hakbang, ito ay tungkol sa enerhiya na iyong iniimbitahan at ang mga layunin na iyong itinatag. Ang ritual na ito ay nagsasaalin ng iyong mga aksyon sa cosmic flow ng Aquarius, isang tanda na kilala sa koneksyon nito sa pagbabago, progreso, at mga breakthrough.
Narito kung paano ang prosesong ito ay nagbubukas ng yaman sa iyong buhay. Pag-aalin ng iyong enerhiya sa uniberso. Ang yaman, sa iba't ibang anyo nito, ay isang pagsasalamin ng enerhiya. Tulad ng kung paano ang uniberso ay gumagana sa mga frequency, ang mga planeta ay umiikot, ang mga bituin ay nag-aalin, gayon din ang ating mga enerhiya. Kapag isinagawa mo ang ritual na ito, hindi ka lang basta nag-wish o umaasa na mangyari ang mga bagay. Aktibo mong inaalin ang iyong enerhiya sa kasaganaan na umiiral na sa uniberso. Ang Aquarius, bilang isang air sign, ay partikular na konektado sa isipan, intuisyon, at inobatibong pag-isip. Ang ritual na ito ay nag-aanyaya sa iyo upang gamitin ang mga katangiang ito, ang iyong katalinuhan, iyong pananaw, at ang iyong kakayahan na mag-isip sa labas ng kahon. Sa pamamagitan ng pagtukoy ng malinaw na mga layunin at pagbubukas sa mga bagong posibilidad, nagkakaroon ka ng makapangyarihang pagbabago sa iyong enerhiya. Ang enerhiyang ito ang humihikayat sa yaman na dumaloy sa iyong buhay. Bilang tugon, ang uniberso ay kumikilos sa iyong tumaas na vibration, na nagdadala ng mga oportunidad, mga gantimpala sa pinansyal, at mga hindi inaasahang biyaya. Ang kapangyarihan ng kalinawan. Isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit gumagana ang ritual na ito ng epektibo ay ang focus nito sa kalinawan. Sa pamamagitan ng pagsusulat ng iyong mga layunin at hangarin, naglalagay ka ng malinaw na direktibang mensahe sa uniberso. Ang kalinawan na ito ay mahalaga sa pagpapakita ng yaman dahil tinatanggal nito ang mga pagdududa at kalituhan. Kapag malinaw ang iyong mga layunin, makikialam ang uniberso at magsisimulang ayusin ang mga kaganapan na maghahatid sa iyong nais na kinalabasan. Sa kulturang Pilipino, ang kahalagahan ng kalinawan at focus ay malalim na nakatanim. Sa mga henerasyon, ipinasa ng mga pamilyang Pilipino ang ideya na kapag itinaguyod mo ang iyong isipan sa isang bagay, at kumilos ka ng may layunin at pakay, tutulungan ka ng uniberso. Ang ritual na ito ay nagdadala ng karunungang ito sa modernong mundo, na lumilikha ng tulay sa pagitan ng mga lumang tradisyon at ng kapangyarihan ng mga bituin. Aksyon at layunin, ang perpektong pagsasama. Habang ang cosmic na enerhiya ay may mahalagang papel, mahalagang tandaan na ang ritual na ito ay hindi lang tungkol sa mga pangarap. Hinihikayat ka nitong kumilos. Maaari mong pag-aliin ang iyong enerhiya sa uniberso, ngunit nasa iyo ang responsibilidad na sundin ang mga gabay na ipinadala sa iyo. Iyon ay nangangahulugang pagsamantala sa mga oportunidad, pagiging bukas sa mga bagong daan para sa yaman, at kumilos batay sa mga senyales na ipinadala sa iyo. Isipin mo ito tulad ng paghahanda ng entablado para sa isang dula.
Ang ritual ay ang script at ikaw ang aktor. Ang uniberso ang nagbibigay ng setting at plot, ngunit ikaw ang kumikilos na nagbibigay buhay sa kwento. Kung ito man ay ang pagkuha ng lakas ng loob na mag-invest sa isang ideya ng negosyo, paggawa ng isang matapang na hakbang sa iyong karera, o pagiging bukas sa mga bagong oportunidad, ang enerhiya na inilunsad mo sa pamamagitan ng ritual ay nagbibigay kapangyarihan sa iyo upang kumilos ng may kumpiyansa. Pagpapalakas ng iyong kasaganaan. Habang ang ritual ay kumikilos sa koneksyon ng Aquarius kay Uranus, ang planeta ng biglaang mga breakthrough at hindi inaasahang pagbabago, binubuksan nito ang isang portal para sa iyo upang ipamanifest ang yaman sa mga paraang hindi mo akalaing posible. Ang yaman ay hindi palaging dumating bilang isang malaking halaga ng pera, maaari itong magpakita sa anyo ng mga bagong relasyon, mga oportunidad sa negosyo, o isang biglaang pagbabago sa pananaw na magdadala ng kasaganaan. Para sa mga Pilipino, na kadalasang nagtatrabaho sa mga malalapit na komunidad at pinahahalagahan ang mga koneksyon sa pamilya, ang ritual na ito ay maaari ding magdala ng yaman sa pamamagitan ng mga pakikipagtulungan at partnerships. Sa pamamagitan ng pag-anyaya sa enerhiya ng Aquarius, hindi ka lang naghahanap ng pinansyal na kita, binubuksan mo ang iyong sarili sa yaman ng mga relasyon, kaalaman, at mga oportunidad na kasama ng pag-aalin sa uniberso. Pagpapakita ng pinansyal na kalayaan. Ang ritual na ito ay hindi lamang tungkol sa pagdadala ng mas maraming pera sa iyong buhay, ito ay tungkol sa paglikha ng pangmatagalang, napapanatiling yaman. Kapag kumonekta ka sa cosmic na daloy at nagtakda ng malakas na layunin, ina-align mo ang iyong sarili sa isang buhay ng pinansyal na kalayaan. Ang kalayaang ito ay hindi lamang tungkol sa kakayahang gumastos ng pera, ito ay tungkol sa kakayahang mamuhay sa iyong sariling mga termino, malaya mula sa mga pagkabahala sa pinansyal. Isipin mong gumigising ka araw-araw na alam mong ang yaman ay dumadaloy ng walang kahirap-hirap sa iyong buhay. Walang katapusang mga oportunidad at ang iyong mga aksyon ay sinusuportahan ng uniberso. Ang ritual na ito ay tumutulong sa iyo na linisin ang landas para sa hinaharap na iyon, ina-align ang iyong mindset at mga aksyon sa buhay ng kasaganaan na nararapat sa iyo. Konklusyon. Habang papalapit na ang cosmic na pag-aalin sa Agosto 25, nag-aalok ang uniberso ng isang pambihirang pagkakataon, isang pagkakataon upang buksan ang yaman at kasaganaan na palaging nasa iyong mga kamay. Ang maliit na ritual na iyong natutunan ay higit pa sa isang serye ng mga hakbang, ito ay isang paanyaya na mag-align sa enerhiya ng Aquarius, magamit ang makapangyarihang pagbabago ng kosmos, at buksan ang iyong sarili sa daloy ng kasaganaan sa bawat anyo. Ngayon, nasa iyo ang susunod na hakbang. Ang uniberso ay nagbigay ng perpektong kondisyon, ngunit ikaw na ang gagawa ng hakbang.
Gamitin ang ritual, itakda ang iyong mga layunin, at hayaang gabayan ka ng enerhiya ng Aquarius patungo sa kasaganaan na matagal mo nang pinangarap. Kung ikaw man ay nasa abalang kalye ng Metro Manila o sa tahimik na mga lalawigan, tandaan, walang hangganan ang ritual na ito. Ang uniberso ay naghihintay na kumilos ka at angkinin ang iyong yaman. Huwag hayaang lumipas ang sandaling ito. Yakapin ang cosmic na enerhiya at ipamanifest ang yaman na nararapat sa iyo. Mag-comment sa ibaba, handa ka na bang gamitin ang kapangyarihan ng mga bituin para sa iyong pinansyal na hinaharap? Anong mga hakbang ang ginagawa mo upang mag-alin sa kasaganaan ng uniberso? I-like, i-share, at mag-subscribe para sa iba pang espiritual na kaalaman at cosmic na ritual na makakatulong sa iyong matamo ang iyong pinakamataas na potensyal.